hindi maaring harangin ng COMELEC ang kandidatura ni suspended Bamban Mayor Alice Guo kung nais itong tumakbo sa darating na halalan. Ayon sa COMELEC, ministerial lamang ang kanilang papel pagdating sa halalan. Si Dennis Osorio sa report. Posibleng makatakbo pa rin sa susunod na eleksyon si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo, kahit na mayroon siyang nakabimbing kaso. Paliwanag ng Commission on Elections, wala silang karapatang harangan ang paghahain ng Certificate of Candidacy ni Guo sa Oktubre, maliban kung mayroon na itong final judgment. Sa Section 68 po ng Omnibus Election Code, napakaliwanag po kasi doon na ang isang kandidato na may final judgment sa mga sumusunod na mga kaso ay hindi na pwede makatakbo. Final judgment po yon. Pero may sinasabi rin po ang Section 68 na kapag ka merong determination ng komisyon sa isang election offense, sa isa sa mga na-enumerate doon, pwede na po kami mag ng kandidato. Kaya lang, dagdag ni Garcia, ministerial lamang ang kanilang papel pagdating ng halalan ayon sa utos ng Korte Suprema. Git ng Comelec, sa dinami-dami nilang nakakasuhan na lumabag sa Omnibus Election Code dahil sa misrepresentation, walang nakaligtas dahil limang taon ang prescriptive period ng election offense. Ibig sabihin nito, kailangang lumipas muna ang limang taon bago mapawalang bisa ang isang kasong kriminal o violation ng Omnibus Election Code. Lagi pong may nakalagay doon and to refer to the law department para i-determine yung criminal liability. So lahat po ng kinakancel namin ng kandidasi, lagi may referral sa law department. E kung 2022 po, yung mismong uh, eleksyon, wala pa pong limang taon and therefore may jurisdiction pa kami na maghain ng kaso. Ipinaliwanag din ni Garcia na hindi pwedeng ipardon ng sambayanan ang isang criminal liability, kahit na healing pa ng mamamayan na tumakbo muli si Guo. The people cannot pardon a criminal liability. It is a criminal liability and at the same time an administrative liability. Kung nakaligtas ka sa administrative, pwede hindi ka makaligtas sa criminal. Samantala, inihayag din ng COMELEC na bibigyan ng utos ang kanilang law department at mga opisyal na pagtuunan ng pansin ang mismong kasong kinasasangkutan ng suspendidong mayora dahil kailangan ng pag-aralan ang mga mismong lumalabas sa mga ebidensya at mga initial findings ng Senado uko sa kaso ni Go pagkatapos nilang matanggap ang report ng Komite ng Senado. Napakaganda rin talaga na mahintay namin yung mismong report ng komite ng ating Senado kung ano ba ang mga nakita nila mga ebidensya mula sa iba't ibang opisina. Dagdag ni Garcia, ikinatutuwa nila ang pagdeklara ni Solicitor General Menardo Guevara na magfa-file ng petition for co-warranto sa anumang sandali o panahon mula ngayon. ang nagpahayag ang Office of Solicitor General noong June 28 na maghahain ng co-warranto petition ngayong buwan ng Hulyo dahil sa pagkumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI ng matching fingerprint ni Nagos sa isang Chinese passport holder na nagngangalang Guo Hua Ping. Denise Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.